So, hi guys, may bagong vlog na naman kami.
Hey guys.
Kasama ko to si pinsan ko.
Yashua.
Siya yung kasama ko lagi sa vlog, sa Roblox.
Pinsan ko rin siya.
So, yun. May gagawin tayo ngayong kalokohan. Ay, kalokohan. Ito guys. Ano kaya? Mag-chat tayo ng kung sino-sino. Yun, sa Messenger. Yun. Sino kaya? Baka magalit. Sino kaya? Teka lang ha, maghahanap kami. Ay. Ayan. Napakita mo yung ano mo. Huwag yan.
Pataplob.
Huwag to, huwag to, huwag to. Ano kaya? Net? Ayan. Ano kaya dito? Ito guys. Ito. Chat natin. Si pangalan nito, Bactol James. 247 friends.
Hello guys.
Kaya na mag-hello siya. Ayan siya guys. Ayan siya.
Hello.
Ay. Tingnan natin kung sasagot.
Sige.
Yan, nag-hi na tayo. Hi na tayo. Nasa kanya. Ang tagal sumagot. Tingnan natin kung sasagot siya. Ay talaga sumagot mamaya na yan. Ano naman? Sino naman kayo? Mag-chat tayo ng hindi natin kilala. Yun. <laughs>
Guys.
To, pero yung... Sino to? Basta huwag tayo mag-chat ng sikat talaga. Baka magalit sila, diba? Sino kaya i-chat ko? Ay, baka si Ashton. Wag yun. <laughs> Ay, may naisip na ako. Yung papa ko na lang, yung daddy ko. Ayan siya. Chat ko na siya. Chat ko na. Teka lang. Yun. Hi, daddy. Busy ka?
Chat! Gayahin natin. Bilis mo ko bilis. Ano kaya? Sasagutin natin. Bakit hindi nainom ng juice yung mga pare? Ha? Pare. Basta. Mga si pare. Basta pare. Yun, kasi maka-juice sila. Ayun yung aanuhin ko, guys. Halika dito. Naalis ka.
Bakit? Bakit?
Ayaw niya pa rin sumagot, guys. Yan, yan, yan. Ayaw niya sumagot.
Wait lang.
Yan. Ayaw niya sumagot. Yan, yan. Ay. Ito yung mga kachat niya. Ayan. Tagal naman. Ay. Ayan, nag-send na siya. Sabihin ko. Ano kaya?
Hello guys.
Huwag ka dyan. Dito ka, dito ka, dyan ka, dyan ka.
Bakit?
Huwag ka magpasikat. Ang tagal. Sinin niya pero hindi siya nag-chat.
Nababird ako eh.
Oh, mamaya na yan.
Guys,
Mamaya na yun si Daddy. Magchat-chat na ulit tayo ng bago. Yan naman siya. May message ko siya. Hi. Kakilala ko to, guys. Aasarin ko lang. <laughs> Tutoy. Ay, tutoy. Tutoy tuloy. Yan, nasend na. Sino naman kaya? Ayaw niya sumagot. Sino naman kaya, guys? Maghahanap na tayo. So, yun lang guys. Bye-bye na kasi tawag dun.
may video pa kami.
Wala kaming, tawag dun. Wala kaming ma-chat. Di sila lahat nasagot. Ayan. Wallpaper reveal na rin. Ayan. Yan. Yan. Yan yung wallpaper. Yan. Yan. Yan naman yung wallpaper. Yan na. Ito yan.